Hey guys! Welcome back sa aking channel. It's me again, Kunz Regina. For today's video guys, is gagawa po tayo ng reaction video patungkol dito. Kita nyo, nakita ko lang ito dumaan sa wall ko at magbibigay tayo ng reaction. Dahil dito sa Hong Kong is ang weather is sobrang lamig. Ang sarap talaga kung maaari yung kakainin yung mainit. Tapos siguro itong mga kababayan natin is, ewan ko anong niluto nila. Syempre may sabaw siguro. Or ewan ko kung anong ginawa nila, basta may niluto sila, nagluto-luto sila. For me talaga is sobrang sarap kapag nagluluto kayo ng may sabaw dahil winter. Hindi ko alam kung ano yung niluto nila, tapos nakita ko lang talaga siya dahil biglang lumiyab yung niluluto nila. Yung ginamit nilang pangluto is yung tinatawag na bitin, yung gas lang siya, yung ganon na maliit. Tapos ayun, sobrang liyab. O kita nyo naman, o diba? Ayan. Tara, pakinggan muna natin ang video guys bago tayo magbigay ng reaction. So eto, panoorin natin. Tara, sabay-sabay natin panoorin. Eto.
Hala kayo, hala, hala, hala. Hala. Basang tela! Hala, hala kayo, hala kayo. Hala kayo. Hala kayo, hala kayo. Lalong liliyab yan! Huwag mong lagyan ng tubig! Sige, sige.
So, alright, napanood na natin yung video. Dapat kasi lesson learned kapag ganito may mga ganitong pangyayari, kailangan wag kaagad natin buhusan ng tubig. Kasi the more na bubuhusan natin ng tubig, the more naliliyab talaga yung apoy. Hanggat maaari, kumuha tayo ng mga tela, kahit anong klaseng tela, yung mga kumot, or kahit, kahit sa winter, eh, syempre may mga shawl tayo, yung may mga scarf. So yun, dapat binasa muna, doon na muna ibuhos yung tubig, tapos takpan kaagad yung umaap, yung lumiliyab na apoy dahil konti lang naman yun. Tapos, wag buhusan. Ang ginawa nila is, di ba, nakita natin dito sa video, ginawa nila is binuhusan nila na binuhusan ng tubig, di ba? At biglang lumiyab. So, dapat talaga nun, binasa nila, tapos kung maaari, ganun. Kumbaga, gaganin, Apakan ka agad. Oh. So, di ba? Tapos biglang dumating si kuya. O, kinuha kaagad yung niluto nila. Tapos, ayun, tinaob. Tapos, sinipa-sipa lang. O, di, wala, tapos na. Kasi nandun, naipon na yung mga tubig doon, o, di ba? So, kung ganun, kung hindi nila ginawa yun, na dun sa bandang huli, nilagyan na nila yung tela, binasa-basa. So, medyo na kumalma na yung apoy. Pero nung sa umpisa, di ba, nung pagbuhos talaga, pag mga ganitong aksidenteng pangyayari is, ano, kailangan, is huwag talaga magpanic. Relax lang, and then mag-isip ng tamang paraan. Yun talaga the best talagang gagawin is kailangan huwag talagang buhusan ka agad directly ng tubig. Yun. Hanggat maaari, kumuha ng kahit anong mga gamit na mga kumot, damit, or kahit ano, basain. Tapos, saka itatapon dun sa may apoy. Or ika-cover. Mas effective nga kung i-cover kung kumot yung binasa nila, tapos gaganyan. Oh. Ay. Ingat-ingat talaga tayo mga kabayan para hindi tayo masita. So, next time, uh, double ingat na lang. Oh, naintindihan ko sila. Dahil dito naman sa Hong Kong is binigyan naman tayo ng kalayaan na gumawa ng ganyan. Is, especially dyan sa yung lugar kung saan sila, Chater Road yun. Tapos, binibigay talaga yan para sa amin mga O F W dito sa Hong Kong na tambayan, may mga activity, binibigay yung area na yan. Every Sunday talaga is kino-close yung area na yan. So, kaya double ingat lang tayo. Siyempre, baka, oh, baka kung anong mangyari, eh, mabawalan pa tayo dyan. Charot. <laughs> Tapos, ano, yun na nga, buti na lang, kunting apoy lang naman. Tapos, yun. Buti na, salamat kay Kuya, ang bilis hindi niya naka, nakaresponde. So, ayun. Ah, problem solved. Na-solve kaagad yung apoy, di ba? Sinipasip. Buti na lang guys, hindi siya pumutok. Ayun ko kasi hindi natin nakita yung talaga yung, yung start talaga ng video. Ano kaya yung reason, no? Sobrang, oh, grabe. Nakakatakot. Kaya minsan takot talaga ako gumamit ng ganyan na mga pangluto. So, yun ang short, short reaction video. Dahil ngayon po is Sunday, araw po talaga ng aming day off. Mostly talaga guys, dito sa Hong Kong, ang day off, mas marami talagang nagdi-day off ng Sunday. Meron din Saturday, tsaka yung uh, tinatawag nilang international, yung Monday to weekday siya na day off. Pero pag Sunday talaga, ang sobrang dami at crowded talaga dyan bandang lugar na yan, dyan sa Central. Dahil dyan mo lahat talaga halos makikita lahat dyan is more Filipinos. Mm. So, alright guys, yun lamang maiksing video natin. Uh, kunting reaction video lamang dun sa nakita nating nagliliyab na apoy na sunog na butit at naagapan kaagad.
So, alright, that's all. Ito muna yung video ni Inday. Thank you so much. We'll see you again for my next video.